So, what's up sa inyo mga par? So, yun, good evening, ano? Good evening naman ngayon. So, sa mga ibang video ko, good morning eh. So, dahil kagigising ko lang ano, at nakaidlip ako kanina akong pag-uwi sa trabaho. So, ay, ayun, kadarating lang din eh. Ano, tara na! Magbihis ka na! So, doon na lang kami kakain sa Tapsi. Sa Tapsi yan.
Sino ba yan?
Sa lagi nyo nakikita. Ito yung dumadaan ako, no? Ay! Ha?
Maaga ah.
Mga anong oras nga?
4.
Alas 4 ng umaga. Okay. Hindi na papaserox to.
Picture na nga lang, pwede nang pipicture niya.
O, di mamaya na. So, tara na. Kain tayo. Eh di, huwag tayo magpunta. Magbak ka na lang.
Pwede naman ang orderin yan.
Alin?
Yung sa akin.
Pero nawala sa isip mo.
Oo.
Sayang yun, Mang Inasal, tsaka
Napapirma ko yan kasi pinapipili nga ako ano yung ordering.
oh.
Kung ano, kung PM1, PM2. Basta lahat ng pwedeng ma-order sa akin. Dalawang ano lang.
Tatapsi kami. Hindi kasi ako nakapag-saing. Tsaka wala kaming maisip na ilulutong ulam. Dilim na. Nandito na kami.
Ano sa
Sisig na lang akin ulit.
Lempo.
Ah, Tapsi. Ayan. Palaw, Tapsi. Sisilog yung akin na. Ayan.
Oo. Pinalitan mo yung host.
Ha? Ah, mga driver. Delivery.
Sorry, wala akong ano. Baka nagpapareha ka lang sa akin. Akala mo papareha. Ay, ito nga, 5 piso, oh, wala na hindi ako nakabayad. Wala rin ako barya. <laughs> Kay Makmak. Project niya po. Ewan ko. Pwede pa naman. Sabi ni Maika, pwede pa. Normal yan, teacher, dapat daw minsan mention yun. Dapat daw tinatawag muna kami.
The next day.
Alis nga pala kami ngayon mga par. Yan. So, ang galing, no? Ang galing. Dahil sumabay pa yung ulan. Yan, oh. Oh.
Kung kailan aalis kami. So, nakagayak na muna idadali namin. So, apat yan. Natab. So, ulam namin dadalhin. Adobo. Galing. Kung kailan aalis kami. Sa kakaumulan. Woo! Galing talaga. Sa paano? Payong ko naiwan pa sa company. Doon na natutulog. Di na naiuwi nung may-ari, no? So, wala kaming gagawin kundi magpapatila. So, ang tanong, anong oras titila? Yang ulan na yan! Makaligo na. Wala tayong magagawa sa ulan na yan, kundi susugurin na namin yan, ano? Susuungin namin yan. Kahit gaano pa kalakas ang ulan na yan, ano? So, lintik talaga na ulan na ito. Hindi pa rin ata siya tumitigil. Ayan, oh. Hay, nako. Paano kami ngayong aalis? Umuulan pa rin. Ready na yung aming dadalhin, oh. Yan, oh. Yan. At si kuya naliligo pa. Bilisan mo! Baka lumakas pa'y ulan! Nakatulog na yata sa CR. Ang tagal. Ayan, lumalakas na. Whew! Shout out sa ulan. Ko na, may naisip ako. Baka effective to, no? So, ritualan natin yan, ulan na yan. Ritual. Isa pa. Shout out sa ulan!
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
So, yun, nakasakay na kami sa bus. Solo namin. Oh. Tagal naman umalis. Tok na ako.
Ang tagal umalis ng bus. Nakababa na kami ng bus. Ayan, oh. Umuulan pa rin. Woo! Woo! Umuulan pa rin, no? Woo! Vlogger! Woo! So, isa, oh. Naulan din pala dito. So, nawawala na kami, no? Yan, di namin alam kung saan kami pupunta. Woo! Gala pa, ulan. Saan tayo sasakay? Ha? Dito kami sa kabila sasakay. Woo! So sa mga nagtatanong, ano, kung saan kami pupunta. Kaya wala, naghihirap na kasi kami. Hanapin namin yung nawawalang 7 Dragon Balls. Hihilig kami na sa yumaman kami. Kaya ano? 7 Dragon Balls, where are you? Naghihintay na kami sasakyan, ano? Jeep daw yung sasakyan namin. Main gate. Main gate papuntang Encantadia. Kaya wala pa rin eh. Baka nandun yung mga Dragon Ball eh. Encantadia. Nakasakay na kami. Ano, sasakay na kami oh. Ah! So yun, nakasakay na kami. Waiting na lang. So yun, nandito na kami, no? Sa sinasabi ng radar. Na so yun, nagpapatila lang ako, no? Gawa ng malakas pa yung ulan. Mga par, negative. Hindi natin nakita yung isa sa mga Dragon Ball, no? So pauwi na kami. Yan, no? Maya pa po.
Next sa next na yung maya pa yun.
Ah.
Yung kasunod niya, maya pa. Real pa ito.
Asan real pa po?
Dito muna, sir.
Next pa daw yung Maya pa. Real daw yun, real.
Negative talaga par. Sayang yung paggala namin, pagsuong-suong namin sa ulan kanina. So talagang hindi pa siguro time ano, para yumaman kaming dalawa. <laughs> So hinahanap namin yung CR, hindi namin makita eh. Yan ang hirap sa gumagala eh. Dulo na yata yan eh. No? Restroom. Malinaw na sinasabi, restroom. Maya pa na guys. Bayad daw tayong ticket. Maya pa po, dalawa.
Opo. Ilan po?
Dalawa po. Ayun, tara. Kain tayo. Okay. Ay, thank you Lord. Nakauwi na kami. Yan, andito na kami sa bahay. So, ayun, kung kailan pa uwi kami, tsaka hindi umulan, no? Ay, naka. Uwi! Ay! Goodbye. Peace!